Mula po ito sa ating inbox, madami-dami ang nagtatanong kung pwede nang ikulong itong si Mister Jonathan Morales. Si Mister Jonathan Morales, ito po yung dismissed policeman at dismissed P D E A agent na ginawang star witness ni Senator Bato de la Rosa sa kanyang P D E A leaks hearing sa Senado. Mukhang madami talaga ang asar, ang inis at galit dito kay Mister Morales dahil nga naman matatas nitong asta sa mga hearings na akala mo eh hindi kahiya-hiya ang kanyang personal record. Balikan natin ang katanungan, pwede nga bang makulong itong si Mister Morales? Ang ating sagot, oo, pwede po ikulong si Mister Morales kung talagang seseryosohin siya ng Senado, paiiralin ang mga alituntunin at mga patakaran ng batas. Ang pagpapakulong kay Mister Morales ay dahil sa kawalan niya ng paggalang sa Senado. Ang tawag dito, contempt. Panoorin po natin itong video ni Mister Morales sa Senado at kayo ang humusga kung siya ba ay naging magalang o hindi.
Mister Chair, how can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited?
Yes. We, we will,
Knowing this, this, uh, knowing this person who has a lot of uh, criminal records, Mister Chair.
well, we will seek the, the expertise of the P N P Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay uh, pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo, okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung P N P Cybercrime Group para to retrieve the recording. If it's okay with you.
Your Honor, at eh, Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako
Alam mo, alam mo,
Eh,
po, Your Honor.
Mister Morales, alam mo, Mister Morales, Order, order.
eh, ah, ah, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung ka- mga kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, eh, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, uh, dali, dali, order, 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 please, silence.
Itong pagpapakita ni Mister Morales ng kawalan ng galang kay Senador Jinggoy Estrada ay katumbas ng kawalan ng paggalang ni Morales sa institusyon ng Senado. Lilinawin ko lang po, ako po ay hindi tagahanga ni Senador Jinggoy Estrada. Kung ako po ang inyong tatanungin o ako ang inyong pabobotohin, hindi ko nga siguro siya iboboto dahil nga may bahid. Pero yun po ay ibang kwento. Ang dapat nating maintindihan, ang dapat maintindihan ni Mister Morales na ang kanyang kausap sa pagkakataong ito ay hindi lang si Senador Jinggoy Estrada kundi ang Senado bilang institusyon. Si Senador Jinggoy ay kumakatawan lamang sa Senado at ito ay ang kanyang mandato mula sa taong bayan.
Wow.
Ang isang testigo ay hindi maaaring mang-insulto ng mga mambabatas sa isang pandinig sa lehislatura. Hindi maaari na pag hindi nagustuhan ng testigo ang tanong ng isang senador o ng mambabasa, mambabatas na tulad ni Jinggoy Estrada, babanggitin niya ng senador ay naging konbiktado sa kanyang sariling kaso. Hindi po maaari na pag di nagustuhan ni Morales ang tanong ng halimbawa ni Robin Padilla at ni Bong Revilla na nagkaroon din ng mga kaso, eh bigla nang niyang pagbabanggitin ang mga kaso ng mga senador. Bakit hindi maaari? Sapagkat ang kausap ni Mister Morales, uulitin ko, ay hindi ang mambabatas kundi ang institusyon ng Senado na kinakatawanan lamang ng mga senador.
Wow.
Pareho din po yan sa korte. Ang kausap ng lahat dito ay hindi ang huwes lamang kundi ang institusyon ng korte na kinakatawan ng isang judge. Hinding-hindi pwede insultuhin ng isang witness ang institusyon ng legislatura tulad ng Senado o ang institusyon ng hudikatura tulad ng korte. Tanong, paano kung ang testigo ay nakaramdam ng insulto sa katanungan ng isang senador? Sagot, maaaring sabihin o banggitin ng testigo na siya ay nasaktan sa nasabi ng senador para itong tinatawag na isang uri ng manifestation. Ngunit, hindi maaari ng testigo ay gumanti o makipagpalitan ng insulto sa isang mambabatas o sa isang huwes sa isang pandinig. Mahuhulog po talaga ito sa kasong contempt na ang parusa ay ora mismong pagkakakulong.
Wow.
Alam po ninyo ang contempt talagang patungkol yan sa respeto. Respeto sa institusyon at sa mga kinatawan nito. Pag ininsulto mo o tinanggalan mo ng respeto ang kinatawan ng institusyon, diretso kang contempt. Kapag ikaw ay nagsinungaling at ito ay nahulog sa kawalan ng respeto sa institusyon, ito ay contempt pa rin. Pag hindi ka sumunod sa inuutos ng kinatawan ng institusyon, ito ay kawalan ng respeto, kaya ito ay tinuturing pa rin contempt.
Wow.
Sa nangyari kay Mister Jonathan Morales at Senador Jinggoy Estrada, pwedeng-pwede po na maski sinong senador doon o mismo si Jinggoy Estrada na din ay magsalita at sabihin niya, "Your Honor, I move that this witness be cited in contempt for disrespect of this representation and disrespect of this institution." Yun ay sapat na para dalhin si Mister Jonathan Morales sa kulungan. Ang pinakamagana parusa, maaaring obligahin ng Senado si Mister Morales na humingi ng paumanhin o mag-apologize kay Mister Estrada at sa institusyon ng Senado. Pero kung ako talaga yon, kailangan siguro patikimin si Mister Jonathan Morales ng pinaka-maximum na parusa ng contempt para maturuan siya ng aral At para mabawasan na rin ang kanyang kayabangan.